Transfer from GCash to PayMaya without fee, paano? Ang video na ito ay para lamang sa hindi pa nakakaalam kung paano mag-transfer ng ating fund from GCash to PayMaya or Maya ng walang bayad or zero fee. Kasi kapag bank transfer ay mayroon tayo certain fee, minsan 15 pesos, at ang iba ang transfer fee ay 25 pesos. But my video today is transfer from GCash to Maya na free of charge. So, if you are interested na malaman kung paano mag-transfer ng libre, pwede mo panoorin ito. Ngunit, dapat mayroon na kayo CIMB account. At make sure na nailink natin ang CIMB sa ating GCash. Sigurado ako alam nyo na kung paano ito gawin, or kung hindi pa, madali lang naman. Now, kung mayroon na kayo CIMB account at nakalink na sa GCash, punta na tayo doon. At makikita natin na mayroon ako 2,649.94 cent para i-deposit muna sa GSave. Now, click ang CIMB GSave para mag-deposit muna tayo. Then, click lang natin iyang deposit na words. Ngayon, i-click lang natin iyang next sa ibaba. Then, i-input lang dyan kung ilan ang gusto natin may deposit sa CIMB natin. Then, click next. At, sa ibaba click natin ang confirm. Then, click again ang confirm. Now, need natin ng resibo. Click download below, and click iyang OK. At makikita natin, 19.94 na lang. Kasi nai-deposit na sa CIMB. This time, labas na tayo dito sa GCash para pumunta naman sa CIMB application natin. Now, log in muna tayo sa ating CIMB account. At ito na, mayroon na ako 2,600 mahigit na ita-transfer ko sa Maya. Now, click lang natin itong transfer. At ako nakasave na dito, ang Maya account na kung saan para mas madali na kung ako ay magbabank transfer papunta sa Maya account ko. Pero kung hindi pa nakasave, tap natin ang To Other Bank button. At mapupunta tayo dito sa mga bank list kung saan no charge sa pag-transfer. At kung sa PayMaya ka mag-bank transfer, hanapin mo lang din, click ito. Input lang ang recipient account name. Then, recipient account number. At input lang dito kung ilan ang gusto natin ma-transfer, basta input lang your details. Pero, ako babalik doon sa nakasave ko na account sa PayMaya. Pag nakasave na kasi, ang ilalagay na lang natin kung ilan ang gusto natin may transfer. Tulad nito na makikita nyo. Pag-input na lang kung ilang halaga ang gusto ko may transfer to Maya account without charge kahit piso. Now, i-input ko lang ang halaga na ita-transfer ko to PayMaya, worth of 2,630 pesos.
Now, click ang continue sa ibaba. And, click din natin ang confirm. At, makikita natin dito sa fee na 0. Ibig sabihin walang charge. Now, makikita na natin na successful ang naging pag-transfer ko to PayMaya. At nawala na ang balance ko na 26 mahigit. Now, log out na tayo dito sa CIMB account ko. Para magpunta naman doon sa PayMaya account. At pumasok na ang 2630 ko dito sa PayMaya. At puntahan natin ang transaction history. 2630, dated November 20, 2024, from CIMB. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang video na ito, alams nyo na baka naman po. Like and share also, para sakali makatulong sa iba kung paano mag-bank transfer without charge. Once again, maraming salamat, hanggang sa muli.